Tila mukhang wala na yata tayong pag-asa na makita yung isang Alice Leal Guo.
Fingerprints nung batang o menor de edad na Guo Huaping dun sa application para sa Special Investors Resident Visa nung kanyang ina ay kaya niyong ikumpara.
Madam Chair, meron po kasing lumabas na the third Alice Guo.
What's up, mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Resumed. So just to clarify the point raised by the Senate President pro tempore, these eight persons na isa-cite ng committee in contempt, these eight being Alice Guo or Guo Huaping, Nancy Gamo, Dennis Cunanan, Wen Yilin, Seimen Leal Guo, Jiang Jungguo, Duanren Wu, and Chona Alejandre, the chair has ruled to cite them in contempt. Pagkatapos ng hearing, susulatan ng chair ang Senate President. Once i-affix ni Senate President yung citing in contempt ng chair, in effect, masaset into motion na yung pag-issue ng warrant of arrest. So it is in effect, good Senate President pro tempore, the same legislative or investigative action, pero ganun yung magiging step sa process na yan. Thank you. Thank you, Sen Jinggoy. And just to repeat for the record, for sure, on this matter of contempt for the eight named resource persons, they are cited in contempt, I so rule. So Attorney Magno, Assistant Director.
Morning, Madam Chair.
Good morning, sir. At sa inyong bureau, marami pong salamat muli sa maagap niyong pagtugon doon tungkol sa fingerprints na minatch niyo sa pagitan ni Guo Huaping at saka Alice Leal Guo, proving, your bureau proving that they are one and the same person. Alam niyo po, may ilan po na may duda pa sa authenticity ng findings ninyo. Sa interview sa media ng abogado ni Mayor Alice, sabi niya baka kailangan pa daw ng third party verification. Can you make an official report on your findings, Assistant Director?
Unang-unang po sa lahat, mula po sa aming director ay maraming salamat din po sa ating mga senador at sa itong committee na to, Madam Chair, sa pagtitiwala at
Kasalukuyan tayo nasa hotel. Delpan tayo nag-start. Kasama natin mga
sa aming ahensya, Madam Chair. Kasama ko po ngayon dito, Madam Chair, ang ating Chief Dactyloscopy upang maipaliwanag niya po ang kanyang ginawa dito sa pag-examine o pagsusuri sa mga fingerprints ng nila Mayora at ng iba pa pong tao.
Siyempre meron din tayong kasama mga kapulisan, yung mga escort natin.
Nandito po si Dr. Kahanding, ang aming hepe po ng dactyloscopy upang ipaliwanag.
Saka MTPB.
Maraming salamat po, Madam Chair.
Yung mga towing natin.
Salamat, Assistant Director. Dr. Kahanding, opo, head ng Dactyloscopy Unit.
Ay, grabe mga basura dito.
Ito po yung, kayo po yung nagsagawa ng scientific examination at matching. Please proceed, sir.
To the honorable members of the committee, good morning to everyone. This morning, we will reveal to you the result of your request for comparison and analysis of fingerprints submitted to your end by the Bureau of Investment to be compared to the fingerprint records in our master files.
Araw ng Sabado dito sa Marikina, kaya para sa clearing operation ang ginagawa natin. Okay, paso. Uy, subscribe.
Before I reveal, I would like to tell you that this identification is a unique identification given to us by the Almighty.
Boss. Cedric, Cedric Bolo.
Ito po ang identification ng tao by means of skin patterns.
Pangalan eh.
Sa tao lang po binigay ng Diyos yan. Yan po ang dermatoglyphics. Science deals with the study of skin patterns. Sa four branches po niyan, meron po tayong dactyloscopy sa daliri, cheiroscopy sa palad, and podoscopy sa talampakan at ang poroscopy po sa sweat pores.
Okay, dali. Dali. Meron naman dito iwan ng papel sa kaya ng daliri. Sa papel na yon, meron details ando doon. Gaya ng plate number, anong oras, kung saan, at kung saan tutubusin o kukunin, o saan dadalhin sa impounding area.
Ngayon, dito po ngayon tayo sa dactyloscopy. Dactyloscopy, it is
So complete details usually, kung saan nasa saan yung sasakyan na pinagkunan.
positive identification po, unique identification, infallible means of identification, meaning to say it is incapable of error, absolute perfect identification.
Ikakabit lang sa mga poste na katapat ng pinagkakuha.
And our result is bounded by the three dogmatic principles of fingerprints.
Ito, puro MTPB na yung kumakalat.
We have the principle of constancy or the principle of permanency, meaning to say that fingerprints are immutable, perennial, and individual from the beginning of the third month of the embryonic period until decomposition sets in after death.
Kaya po, Dr. Kahanding, yung fingerprints nung batang o menor de edad na Guo Huaping dun sa application para sa Special Investors Resident Visa nung kanyang ina ay kaya niyong ikumpara dun sa adult fingerprints nung Alice Leal Guo.
Opo. Opo.
Okay po.
Kasi hindi po siya magbabago from mula nung pinanganak po tayo hanggang ngayon. Size lang po ang magbabago. Wala pong pagbabago yon. We have also the principle of variation.
Meaning to say that no two prints of different person nor the neighboring fingers of the same person has ever been found to be identical in all respects. Bilyon po ang tao sa mundo, wala po tayong magkatulad na fingerprints, even identical twins, triplets, quadruplets, quintuplets, o kahit ilan pa pong bata ang sabay-sabay pinanganak, wala pa rin pong magkakatulad na fingerprints. Kahit yung isang tao po, sa 10 daliri mo, wala pa rin pong magkakatulad dyan. Kaya yan po ang unique identification natin. And we have also the principle of infallibility, means that man's fingerprint cannot be forged. You can alter your signature, your handwriting, you can forge your handwriting, but you cannot forge your fingerprints. Katunayan po, ang China po ang isa sa pioneer ng fingerprint identification, yung kay ano po, Emperor Tianxi of China, 246 BC, siya po ang nag-introduce ng fingerprint. Ginagamit po yan in signing of contracts, documents, signature.
Nadali itong ano, mga master
Yan po ang best signature na hindi mapoforge. Kaya po sa findings namin, we are 100% sure na tama po at tinatanggap po ang findings ng NBI ever since sa lahat po ng court dito po. Okay, I will present to you first. Ma'am,
So sabi niyo, Doctor, ever since tinatanggap ang findings ng NBI sa lahat ng korte, na hindi humihingi ng third party independent investigation yung mga korteng iyon.
opo. Opo.
Salamat po. Please proceed.
Ma'am, ito po yung sinubmit nyo sa amin na galing sa Bureau of Investment.
Grabe yung Master Collective, oh.
Galing po sa Bureau of Investment. Ito po yung galing na sinubmit nyo po sa amin.
Martin, roll 10 tayo, ha. Marami tayong kasama mga clearing operation dito, pati na rin mga
Board of Investments po. Ano po?
Opo.
kapulisan, dito na rin.
Kinumpare po namin sa mga fingerprints ni Alice Leal Guo, Sheila Leal Guo, and Wesley Leal Guo. In comparison and analysis of question and standard fingerprints, one print is enough to identify a person. Because in comparison and analysis, we are not only after the fingerprint pattern, but we are after the exact location and position of the characteristics found inside the fingerprint pattern. Yun, kung nakikita niyo po yung mga numbers na yan na clockwise, yan po yung mga characteristics. Kung tatanungin niyo po, how many identical characteristics are required in order to conclude that the question and standard fingerprints belong to one and the same person?
DPW Highway Division Precinct 1 yan, siyempre. Engineering Department.
Dito po sa Pilipinas, ang ginagamit po natin, 10 identical ridge characteristics. Ang sinusundan po natin, yung people versus Marciano Medina, the first case in the Philippines wherein fingerprint was used as evidence and accepted in court. Opo. Ito po ang enlarged photograph.
Kailan po yung kasong iyon, Doctor?
Po.
Kailan po yung kasong iyon ni Mariano Medina?
1932 po.
So almost 100 years ago.
1932. Opo. Nasa Philippine Reports po siya.
Salamat po.
Usually na tinitira.
Ito po ang enlarged photograph
Yung mga yan.
ng fingerprint ni Wesley Guo. Ni Wesley po, Wesley Leal Guo. Kinumpare po natin, ito po yung galing sa Board of Investment na pinadala niyo po sa opisina namin. Nagmatch po siya dito sa fingerprint namin sa master files. Nakakuha po kami ng 17 identical characteristics. Kaya sigurado po tayo, 7 than 10.
Sorry po. Yes, hindi lamang 10, 17. Opo.
Opo.
Tuloy po.
Dito po sa fingerprint naman ni Alice Guo, nagmatch din po yung isa na sinubmit nyo from the Bureau of Investment. Ito po, yung sinubmit nyo po from Bureau of Investment.
Board of Investment po, Doctor.
Okay. At ito po yung kay Alice Leal Guo na sa amin pong master files. Nakakuha po kami ng 11 points. Doon naman po sa pagtatanong nyo, para ma-confirm po natin ang kanyang identity, meron po kaming enlarged photograph ng fingerprint ni Alice Guo na compare po namin doon sa fingerprint na alien fingerprint card na March 28, 2006, na compare po namin, nakakuha po kami ng 18 identical ridge characteristics. Kaya sure po tayo ngayon na si Alice Guo po at si Guo Huaping ay isang tao lamang po. Si Wesley, ganun din po, si Wesley Guo at si Guo Huaxiang Dian ay isang tao lang po. That's the end of our presentation. Thank you very much.
Maraming salamat po, Dr. Cahanding. So, hindi lamang pala yung totoong identity ni Alice Leal Guo ay napatunayan ninyo na pareho siya kay Guo Huaping, pati po yung identity ni Wesley Leal Guo, na siya yung totoong yung Chinese name niya.
Wesley. Opo.
And both by more than the 10 required characteristics, kundi by 18 kay Mayor Alice Guo at by 11 po ba or 17?
11 po.
11 kay Wesley Leal Guo. So siguro may mahahanap pa bang ano? May mahahanap pa bang third party verification na magdi-dislodge dun sa findings nyo?
Kung meron po kayong isasubmit pa, pwede po namin examinin anytime.
Sige po, magtatanong ang komite kay Emperor kung meron pa silang mas matibay pa kaysa sa findings nyo.
Opo. Opo. Kay Emperor Tianxi po of China.
And yes, 300 plus years before Christ.
First ruler in China. Yes. Opo.
Maraming salamat po, Dr.
Opo.
Kahan.
Salamat din po sa pagtitiwala sa NBI.
Hindi po talaga maitatatwa eh yung ipinakita niyo po sa amin. Salamat po. Ngayon, meron din naman pong lumabas sa nakaraang hearing at galing din po sa NBI na may isa pang Alice Guo naka-birthday at kalalawigan ni Mayor, pero ibang-iba ang mukha. Ano na po ang status ng investigation nyo tungkol dito? If I could go back to the Assistant Director Magno. Or si Dr. Cahanding din po ba iyon? Okay, Assistant Director.
With regards po dun sa paghahanap sa kanilang mga address, ay binigay po natin yan sa trabaho sa ating Organized Crime Division po natin. At kung pahihintulutan niyo po, ay nandito po sila para ibigay po sa inyo ang tamang report. Mr. Chair.
Yes, please, Assistant Director. Kasi concerned po ang komite kung kumusta na ba yung isang Alice Guo na yan at nasaan na ba siya at anong kanyang kinalalagyan.
Bago po sana, Madam Chair, ang si Dr. Cahanding daw po sana, i-report niya rin po yung paghahalin tulad doon sa isang Alice Guo at kay Mayora Guo kung pahihintulutan niya.
Madam Chair?
Yes, bago si Dr. ulit, si Nancy.
Not just clarification lang, Madam Chair, kasi parang may nabasa ako news article na apat yung Alice Guo. Apat po ba or dalawa yung nag-a-appear na of the same name?
Ilan na po ba ang na-identify na Alice Guo ng NBI, Assistant Director Magno?
Madam Chair, meron po kasing lumabas na third Alice Guo. Ito po ay ang binigay na report ng aming director. Ang ibig niya lang pong sabihin ay isinalin tulad niya po na ang isang Alice Guo ay yung Mayora Guo at yung pangalang Alice Guo, at yung sumunod po ay yung pong nahanap namin sa aming files na isang Alice Guo na may kakaibang larawan po sa kanyang certificate, Your Honor. Dalawa lang po, dalawa lang po.
Dalawa lang, dalawa. Thank you, Madam Chair.
Salamat, Sen Nancy. So, Dr. Cahanding, yung presentation nyo sa pagkumpara nyo ng fingerprints ni Alice Guo o Guo Huaping at yung isa pang Alice Guo na nasa NBI files.
Mapapatunayan po natin na yung clearance applicant po na Alice Leal Guo na nag-apply ng NBI clearance noong November 3, 2005 ay iba po sa Alice Guo na tinutukoy na si Mayor. Malayo po yung fingerprints niya. Pwede ko pong ipakita sa inyo.
Sa pattern pa lang po, ibang-iba na, malayo po. Hindi po siya yon. Pero dun sa comparison naman po natin ng fingerprints dun sa ating alien card, dito po, nakakuha po tayo ng maraming puntos.
Saan ang fingerprint? If I may, sorry.
Yes, Sen Jinggoy.
Saan ang fingerprint ni Mayor dyan?
Ito po.
Yung isa,
Ito po yung isang Alice Guo na nag-apply ng NBI clearance noong November 3, 2005 po.
2005.
Nauna pong nag-apply ito.
Okay. Alright. Kailan na sinabit yung fingerprint ni Mayora?
Ito po, 2006 po. March 28, 2006. Kaya nauna pong nag-apply ng NBI clearance yung hinahanap niyo pong Alice Guo na iba ang mukha, na hindi yung mukha ni Mayor.
Alright. Thank you.
Salamat, Sen Jinggoy. At salamat, Doctor. So hindi lang sa muka, magkaibang magkaibang tao, mismong sa fingerprints, magkaibang magkaiba talaga. Salamat, Doctor. So, Assistant Director Magno, yung magpe-present po ng report dun sa isa pang Alice Guo.
Good morning, Madam Chair. I'm Special Investigator Edgardo Cada. Our team was dispatched on the 26th of May to verify the Alice Guo na nag-apply po ng NBI clearance. And then based on the open source, the only Kalantiaw Street appearing on the internet is located in Project 4. Instead, since the clearance did not indicate whether it at the barangay, we immediately proceeded to Project 4, madam. And we found out that the actual resident of 138 Kalantiaw Street is our spouses Perry and Josefina Publico. And they claim that they lived there for about 60 years.
60 years po.
Yes po.
So way before yung 2005 application date.
They are resident of that place for about 60 years. And they never met Alice Guo, Alice Leal Guo.
So hindi po nila naging kunyari boarder or renter ang isang Alice Guo noong 2005.
Never, madam. Yes, Your Honor.
So ano po ba yung Alice Leal Guo? Siya po ba ay one size fits all na pangalan na pwede na lang applyan ng clearance?
So after our verification of Project 4, madam, we proceeded to Barangay Toro in Project 8 to verify whether Kalantiaw Street is also may be found at the Project 8. But we were able to talk to the Barangay Secretary of Barangay Toro that he claimed that the clustering of street are named after mountains and planets. So wala pong Kalantiaw.
And investigator, sir, meron din po ba kayong update sa mga kapatid ni Alice? Halimbawa, si Sheila Guo. Dahil ang address ng Sheila Guo ay isang Kalantiaw Street din.
Nag-try din po kami, madam, pero based on the certification issued by the several barangay chairmans, ma'am, barangay chairman of Baisa, which is also on Project 8, barangay chairman of Barangay Toro, and barangay chairman of Sangandaan. There appears no Alice Guo, Wesley Go, Emilito Go, and Amelia Leal, ma'am.
So far, dun sa misteryosong paggamit ng pangalang Alice Leal Guo, paggamit ng address na Kalantiaw, may nabubuo bang teorya ang NBI kung meron bang parang, sabi nga din ni Sen. Nancy kanina, nakapark ng mga pangalan o nakapark ng mga address na ina-access ng mga nag-a-apply para sa clearances under false pretenses?
So that the applicant secured NBI clearance to mislead anybody, ma'am.
Madam Chair, if I may.
Yes, Sen. Jinggoy.
Mr. Kawada, bago mag-apply yung isang tao ng NBI clearance, ano hinihingi ninyo?
Either they will submit two identification cards, sir, and birth certificate.
Wala kayong hinihingi ni barangay certificate na nakatira siya ron sa particular na barangay?
Any government issued ID, sir.
Ha?
Government issued ID, Your Honor.
Okay, base sa mga sinasabi mo, tila mukhang wala na yata tayong pag-asa na makita yung isang Alice Leal Guo.
We are still doing our best, sir, to locate these personalities.
Tama po ba?
So kung hindi ba kayo humingi ng tulong sa iba't ibang, halimbawa yung ating Philippine National Police, di ba kayo humingi ng assistance para tulungan kayo?
We seek assistance from other agencies, sir, like LTO and
So do you think mahanap nyo itong isang Alice Guo?
Yes, sir.
Do you think so?
Yes, sir.
Can you give us a timetable? No.
There are also other teams locating these personalities, sir. Like our
So you can give an assurance before this committee that you can find her, you can locate her. The other Alice Guo.
Assistant Director Magno.
Mr. Chair, ay Madam Chair. Opo, sinusubukan po nating hanapin hanggang ngayon ng itong mga tauhan po na ito, no? Ngayon po, with your indulgence, Madam Chair, mayroon pa po kasi kaming nakita sa ating records na lumalabas na ang si Sheila, si Wesley, at si Alice Guo ay sabay-sabay pong nag-apply ng NBI clearance. Ito po ay nakapecha po ito noong 2021. Sabay-sabay po sila nag-apply. Apa. At meron po rin tayong nahanap na isa pa pong NBI clearance, no, sa aming files na nagngangalan din pong Sheila Guo Ilial. Subalit sa ating pagkukumpara ay lumalabas po na iba rin ang larawan nito kaysa doon po sa Sheila Guo na sinasabing kapatid. At ito po ay kasabay din ng application nung nauna pong Alice Guo na may petsang November 3, 2006. Para po sa katanungan ni Madam Chair. Yes, Mr. Senator.
Okay, hindi. Maibalik ko lang yung tanong ko rito kay Mr. Kawada. So can you give an assurance before this committee that you can locate her in due time? Kasi sinabi mo, you were confident kanina with your answer that you can locate her.
Sa mic po, Special Investigator.
We will try our very best, sir, to locate.
Dahil palagay ko siya na lang yung missing link dito sa investigasyon na ito.
Yes.
Alright, thank you.
Salamat, Sen.
Madam Chair.
Jinggoy. Yes, Sen. Nancy.
Madam Chair, hindi. Noong nag-apply ho ba yung isang Alice Guo noong 2005, was she issued the NBI clearance?
Meron po, Madam Chair.
And nung nag-apply naman ho si Mayor Alice noong 2021, was she issued an NBI clearance?
Meron din po, Madam Chair.
So hindi ho nag-appear dun sa database nyo na noong 2005 may isa pang Alice Guo?
Ang nangyari po kasi ay noong 2005 ay iba pa po ang sistema natin noon. Manual po ito. Ito pong mga since 2015 po ay dito po tayo nag-umpisa na magkaroon ng automated application po ng mga NBI clearances. Pagdating naman po dun sa tanong niyo, ma'am, ay kung hindi po ba nag-alarm na merong same name, no? Usually po, ang mag-aalarma lang po sa ating sistema ay sa ating criminal history system. Ibig sabihin po, kung kayo po ay nakasuhan, ay doon pa lang po lalabas yung pangalan nyo na kayo po ay may kaso. Pero kung wala naman po kayong kaso, nagkakaroon po, katulad na po nung nangyari na ito, na parehas ang pangalan, pero lumalabas na parang magkaibang tao at magkaiba rin ng fingerprints. Dito lang po natin na-check nung na-retrieve po natin ang ating mga files, Madam Chair.
Madam Chair, in light of this discovery, <laughs> I think baka ho kailangan gumamit yung NBI ng technology wherein kahit yung data was acquired before 2015, eh masasama pa din dun sa sistema nila because apparently hindi na-alert kaagad nung nag-apply ng 2021 kasi merong data in possession ng NBI na hindi niya nasama dun sa system nyo. So, Madam Chair, maybe as part of your committee report, the committee can propose kung paano mabibigyan ng solusyon because I would assume na marami pang cases, marami pang data ang NBI before 2015 na baka nagagamit na ngayon as for them to get an NBI clearance at alam nila na hindi sila mag-a-alert kasi nga alam nila na yung data ng NBI eh hanggang 2015 lamang. Thank you, Madam Chair.